Ayan, magandang gabi guys yan. Kita nyo yung niluto ko kanina. O yan. Igado yan. Kain na tayo. Igado yan guys ha. Tapos ito yung bagoong. Adobo. Adobo pala igado. Sorry. Adobo, adobo. Kain tayo. Magkamayan tayo. Yan. Sarap. Ito yung inadobo ko kanina guys. Manok saka halo. Manok saka baboy. Sarap ah. Ito yung Ilocano. Lutong Ilocano. Okay guys. Kain tayo panggabihan. Yan, may bagoong ako. Bagoong kalamansi, sili. Para matanggal lang yung ano guys. Tanggal yung umay ko kaya nagbabagoong ako. Ganyan kasanayan ko sa, lalo na sa atin sa Ilagan. Kumakain ako ganyan. May bagoong. Tapos nakakamay. Kain tayo. Sarap. Sarap guys. Sarap. Kain tayo guys. Sarap sa bagoong. Sarap. Sarap. Sarap talaga kumain guys pag, lalo na pag nagkakamay kayo, di ba? Sarap kumain. Okay guys, kain tayo. Sarap. Sarap guys, sarap. Yung sinasabi ko, nanonood ang lasa. Pag ganun ang luto mo, pag luto mo. Ilocano to, Ilocano luto. Lutong Ilocano. Yan o, may manok siya guys. O, may manok pa. Paano? Sarap. Halika guys, kain tayo. Sarap. Yung niluto kanina adobo. <coughs> Sorry, sorry. <coughs> Ano ko? <clears throat> Sino kayang nakaalala? Number. Bigay kayo ng number. <coughs> Sorry. <coughs> Nabilaw ka na ko. Sarap kumain. Sarap. <coughs> May kain tayo. Sarap. Basta ganun yung proseso na gawin niyo pagluto niyo. Papasok sa loob yung lasa niya. Sa loob. Sa loob ng karne yan. Sarap. Yan, kain tayo guys. Sarap. Sarap ng adobo. Ito yung lutong Ilocano. Ha? Nagutom ako. Sarap. <clears throat> Solve. Solve, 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 solve. Yan guys. Thank you, thank you guys. Thank you. Love you. Thank you guys. Thank you. Solve na ako, solve. Thank you, thank you sa panonood. Thank you. Bye-bye. Yan. Adobong Ilocano. Lutong Ilocano. Bye-bye guys. Bye-bye.